Hey guys. So naglagay tayo ng ganito kasi sira na itong ating top box. Wala na siyang lock. Wala na. <laughs> Kaya gagamitan natin ng ganito.
Tali putus tiba-tiba, kau tra pernah kasih tahu sedikit aba-aba, kau pergi dengan dia, kasih dasar.
So ito guys ay namana ko itong diskarte na ito kay Papa Danny. <laughs> Actually patay na siya. Asawa ni Mama Jeannie. Si Papa Danny kasi may mga ganito siya noon na tali. Naalala ko lang noong service namin siya. Kasi may mga tali siyang ganito sa tricycle niya, ginagamit niya. So naisip ko nung nasira ito, bigla akong naalala. Ito, nabibinat ito guys. Ayan. So ito na yung magsisilbing alalay ko dito. Kasi kung wala itong lock nito guys ay hindi ko siya maisara. So ayan, dudubli ko lang. Ito kung ganon. So ayan, mahigpit na ulit siya. Kaysa naman bibili ulit ako ng panibagong top box. Mahal kasi ang top box. So ayan, naka dapat lang siya dito, makalock. So ito ay kuan, elastic siya guys, bibinat. Ayan. So ang pag-uusapan natin ngayon guys ay patungkol sa top box. Ayan. Pero bago ang lahat guys ay shout out muna kila Boy First Time at saka kila Motor ni Juan na kasalukuyang nagbibiyahe ngayon. Nagpi-Philippine Loop sila ngayon. At hindi ako magkakamali, nandun na ngayon sila sa Atok, no? Nasa Atok na sila ngayon. So shout out sa inyo, Boy First Time at saka Motor ni Juan. So ingat kayo sa biyahe ninyo sa Philippine Loop ninyo gamit ang ating Burgman standard version at saka yung latest version, yung Burgman X. So susubukan nila guys kung gaano katibay ang ating Burgman. So ayan, dito na malalaman guys sa vlog nila Boy First Time at saka Motor ni Juan kung gaano katibay ang ating Burgman kasi isasabak yan sa Philippine Loop. Yun yung gamit nila ngayon. So kung gusto niyo makita guys, panoorin nyo si Boy First Time at saka Motor ni Juan. So ayun guys, papunta tayo sa top box. Cut mo.
Tali putus tiba-tiba, kau tra pernah kasih tahu sedikit aba-aba, kau pergi dengan dia, kasih dasar.
Oh, mainit.
Ayaw, di ma.
May mga sabit-sabit pa tayo guys, oh. Ito guys, yung tinanggal ko sa helmet ko. <laughs> Tinanggal ko ito sa kwan, helmet ko kasi kwan eh. Naambunan tayo, basa, minsan mapawisan, nagkakaroon ng amoy, kaya bilad muna natin. Ayan. Wag puro laba kasi kapag puro laba ito, mabilis lang ito masira guys. Kaya mari, pwede naman paarawan lang para matanggal yung amoy. Ayan. So, tinanggal natin sa ating helmet na sec. <laughs> Joke lang. <laughs> Spider. Ayan. So, yung regarding sa top box guys, ay ano nga ba ang maitutulong nito sa motor natin bukod sa may paglalagyan tayo ng gamit? Ayan, kapag nagbabiyahe tayo, naglo-long ride tayo, may ilalagay tayo mga gamit natin, damit, ganyan, kung ano-anong klaseng gamit. Ano pa ba yung ibang benifits ng ating top box, no? Pakita ko sa inyo guys. Ang top box guys, no? Since ito, nandito siya sa dulo. Hindi lang lagayan ng gamit ang naitutulong nito sa atin. Alam nyo kung ano pa? Kasi napatunayan ko na yung isang gamit nito. Noong nagda-drive ako, may tumututok sa akin guys na motor. May nakatutok sa akin na motor. Ako naman, may sinusundan akong L300. So nung huminto yung L300, nag-stop din ako. Hindi ko alam na yung tricycle is tatama siya dito. So naisip ko, malaking tulong pala ang ating top box, no? Kasi kung wala itong top box guys, imagine itong bracket nito. Kapag may bumangga sa atin guys, diretso yan dito. Pwede niyang mabasag ang ito, yung salamin. Tapos dito, pwede niyang madamage dito. So ito guys, ang sumusuporta niyan, ito, sa bracket hanggang sa top box.
Tali putus tiba-tiba kau tak pernah kasih tahu sedikit aba-aba kau pergi dengan dia kasih dasar.
Top box natin guys, hindi siya katulad ng mga ibang iniisip ninyo na tig 4,000, 5,000 na aluminum. Dahil ang top box natin, No? Since yung motor natin, hindi siya ganun kalakasan, hindi siya tulad ng mga 155cc, 200cc, <laughs> o kung ano-ano. 125cc lang ito guys. Kaya ang ginawa ko guys, instead na gamitan natin ng aluminum, ayan, bukod sa nagtitipid tayo, ginawa ko talaga para mas magaan at hindi mahirapan ang makina natin. Ito na lang yung binili natin. No? Yung hard plastic lang ito guys. So, pero since konti lang naman yung difference nilang bigat doon sa aluminum, kapag halimbawa makapag-ipon ako ng kaunting pera, try din natin mag-upgrade ng aluminum for safety dahil maganda yung lock nun. Maganda yung pagkakagawa niya. Tapos may leather yun sa loob, ganoon. Ito wala. So ito guys, kasi ang purpose ko, lagayan ko lang ito ng mga gamit-gamit ko. No? So, yun. Hindi naman siya basta-basta napapasukan ng tubig. Ayan, kasi mayroon siyang rubber dito. Ayan. So, yun guys. Ang isang benifits ng init. Isang benifits ng top box natin ay para magkaroon ng protection itong pinaka dulo ng motor natin. Dito sa may stoplight niya banda hanggang dito. If ever may makabangga sa atin, hindi yan basta-basta mababasag. No? Kasi kapag ito guys ay nabasag, magkamahalan ito guys. Ayan. So protection natin guys. Halimbawa, kahit hindi naman sa lahat ng oras ay kasama natin ng top box. No? So kahit tanggalin mo ito guys, mayroong pumoprotection pa rin dito guys na bracket. Ito oh. Ayan. Ano, sige.
Tali putus tiba-tiba kau tak pernah kasih tahu sedikit aba-aba kau pergi dengan dia kasih dasar.